Sorry, kung bago ko masagutin ho yan, meron din kami na-mention mo kanina yung mobile shower.
Ay, oh yes. Sige po, go ahead.
So, dumating na po yung binili kong dalawang mobile shower trucks, no?
Ayan, masarap yan.
Wow.
At ito pong mobile shower trucks ay papaikutin ko ho sa mga depressed area at saka areas kung saan may power interruption ho.
Wow. Yun.
So again, hindi lang po init ang kalaban ho natin, pero ang kalaban ho natin dito rin yung pagkalat po ng mga sakit na paukol po sa heat wave, no?
Mm.
So talaga pong pinopromote ho namin yung hygiene ng mga, lalo na sa mga congested area. Kaya po magpa-park ho ito, libre ho itong shower natin doon sa mga bahay na walang power at may konting issue rin sa water, no?
Oo, oo. Oo.
Dahil nakakabit sa pump nila, etc.
Ayun. Ito.
Ay pwede sila mag-access. Doon naman po sa...
Nakikita namin yung ano, yung truck na may shower, oh. Meron ho kami copy rito ng video, Mayor. Aba, talaga na napakaganda pala nitong truck na ito, no?
Ay, opo, opo. Brand new ho
Bagong-bago, ah.
Bagong-bago, ah.
yan. Oo, kahapon lang ho, blinesing yan. Brand new ho. Kahapon lang dumating.
Pa, ayun, naligo na si ate.
Kaya ho, eksakto po sa heatwave na nararanasan natin. Kaya larga na kaagad.
Kayo lang ang may ganito, Mayor, ano? Parang wala akong nakitang ganyan eh, dito sa Metro Manila.
Hindi ko alam. Meron, siguro meron naman po yung iba, no? Pero kami ho sa Valenzuela,
Yung meron kasi shower ng ano, shower sa mga halaman. <laughs> Pero ito talaga sa tao, ang ganda.
Sa tao. Oh,
opo, actually, ano yan, dalawang bago, pero meron na ho kami luma dahil yung panahon po ni Secretary Rex, bumili din ho siya.
Oh. Mhm.
Sa totoo lang, isa yan sa pinakagamit na gamit na hindi lang natin masyado na-realize. Akala natin ambulansya, mas gamit pa.
Oo.
Pero sa totoo lang, kung may mga calamity ho kami dito sa Valenzuela, gamit na gamit po ang mobile shower.
Mm.
Kaya po, bumili ako ng dalawa pang state-of-the-art, automatic po yan, yung toilet niyan, etc.
Aba. Oo.
Malakas yung power. Para ho sa tulad nito, yung ganitong panahon na napakainit talaga at walang choice ang tao, ay nais namin makatulong ho by sending this mobile truck to congested areas natin in Valenzuela.
Mhm.